Hello guys, good morning. Alam nyo ba na hindi madali ang may depression, especially dito ka sa ibang bansa dahil sa problema mo sa pamilya mo, sa mga magulang mo, sa asawa mo, sa mga anak mo, problema sa buhay, is hindi po madali ang taong may depression. Yung iba, ini-easy-easy lang nila. Pero kapag ikaw ang makaramdam ng depression, hindi mo alam ang gagawin mo. Kaya marami tayong mga kababayan dito sa ibang bansa na minsan nagpapakamatay kasi hindi nila nakakaya yung depressed nila. Imagine, mag-isa ka lang dito, tapos punong-puno pa ng problema, punong-puno pa ng ano guys, lungkot yung puso mo kasi nga hiwalay ka sa pamilya mo. So, kapag may depression ka, ang gagawin mo lang guys is kailangan isipin mo yung mga positive na mangyayari sa future mo. Isipin mo kung paano ka makatulong sa pamilya mo, paano mo masosolve yung problema ng pamilya mo. Huwag mong i-ano yung sarili mo na hindi ko na makakaya ganyan. Huwag mong isipin na hindi ko kaya yung problema na hinaharap ko ngayon. Ang parati mong isipin, binigay ni God yan sa'yo na problema dahil alam niya na kaya mo yan lusutan. So yun lang yung mapapayo ko sa aking mga kapwa O F W. Kasi ako, isa rin ako sa nakakaramdam ng depression paulit-ulit, pero isa lang yung pinapanalangin ko na makakaya ko to. Nandyan si God, Allah, na tutulong sa akin para masolve kong problema kong ito. Kaya sa mga kababayan ko na abroad, especially yung nagatrabaho sa bahay, kasi wala kang nakakausap eh. Kapag ano ka ng problema mo, nadidepress ka, wala kang nakakausap, dagdag pa yung amo mo na mag-aano sa'yo, magsasalita ng kung ano-ano, tapos yung problema pa sa Pilipinas, mag-text sa'yo, magtawag sa'yo. Alam ko yung feeling na ganun, pero parati mong tandaan na kaya binigay sa'yo yung prob- problema niyan dahil kaya mong lusutan. Tapos, first na gawin mo, mag-pray ka lang. Pray ka lang talaga na makakaya ko to. Marami kasi tayong mga kababayan na nagpapakamatay. Marami na akong nakita ng dahil sa depressed nila, sa mga problema nila. So, pati ako, na ano ko na yan, natikman ko na yan na magka-depress. Pero parati kong iniisip talaga na makakaya ko to. Parati kong iniisip na binibigay ito ni God dahil gusto niya akong i-challenge. At makakaya ko to. Kung hindi ko man makaya, wala rin mangyayari eh. Huwag mong ano, sayangin yung buhay mo. Kung hindi mo kaya, huwag mong ipilit. Ganun lang yung isipin mo.
Kung meron man ano, yung mas masakit kasi usually yung problema natin is about sa mag-asawa, ganyan, yung mga asawa nila is may iba, ganyan. Parati mong isipin na may mga anak ka, may pamilya ka pa, ganun. Alam kong hindi simple, hindi simple lagpasan yung problema, pero makakaya mo yan, kabayan, kaya mo yan. Hindi, hindi ibig sabihin na binigay sa'yo yan, hindi mo makakaya, makakaya mo yan. Kung problema sa pag-ibig, sa asawa, makakaya mo yan.